Story sa ta kadali no before ta matulog kay bago ra man ta naabot. Kay akong namo ko ko'y kailan ako amigo ba nga sige reklamo ba. Anya kay iyang ilahang daw ilaha daw head or kuan nila, ah, team leader nila kay grabe kuno ka pilingon niya. Pilipino ra ba unta? Hmm, di ba? Sus, power tripping sige. Then kuan sipsip. Namoy namoy ka, ka namoy kailing ana. Kanang siya gani pirmi ang kuan, siya pirmi tama. Hmm. Aside pa sa siya ang pirmi tama, siya ang may alam. Every time kuno nga mukuan ka, mo suggest ka ani ana, dili kuno dili, dili kuno maminaw. Dili maminaw sa kauban ba. Kay siya lagi kuno ang tama. Unya magsigig leader kuan. Pinaka worst kay leader leader si chismis. Hmm. Nya ang iyaha kunong way sige mangita og kuan, mangita og chismis para mag-away na iyang mga amigo ug amiga. Di lang nato, di lang nato uh, Tagalogon guys kay basi makasabot. Hmm. Kanira bang tawhana kay lisod. May pagka-traidor pod. Luoy lagi kay ang kauban kay sige niya mag-tripping. Wala ra bay ginahimo. Hmm. Tanan nga kuan, tanan nga tanan nga binuang sa isig ka tawo ba, isa ka Pilipino. Iyaha gihimo na. Kay iyaha daw kuan, iyaha bahala daw kunog bahala daw kunog mag-antos ng iyang iyang kuan niya, mga tawo niya. Basta siya lang, basta malipay ra siya kay iyaha man ang happiness kanang makapakuan ganig tawo, makapa guol og tawo. Sus, paita no. Nya kapwa nimo Pilipino anaon ka. Lisod kaayo ba? Kung naa pa lang lagi sa Pilipinas ning kuan tawhana, laming kuan, lami ni lubong buhi. Di ba? Daghan na kaayo ni kuan ba, daghan na kaayo ni paantos diri mga tawo, daghan na kaayo gikompromiso tungod sa ana iyang kabuang. Mga traidor ra ba? Hmm. Sus, paita. Mantag naay mo kuan ani ba, naantay mo mo revenge para sa atoa, para kuan na human. Bye.